Good morning po guys. Ako pala yung bago lang na vlogger. Meron akong YouTube channel. Sana po guys mapanood niyo po yung bago kong YouTube channel na Mabuting 22 and my TikTok Mabuting 22. Guys, sana po guys na yung lahat ng video ko. Alam ko naman guys na hindi nyo pa mapansin yung mga in-upload ko kasi hindi naman ako tulad sa iba guys na mga sikat na sila. Ano po guys, first time pa lang po ako guys. Kasi gusto ko talaga mag-vlog sa ngayon. Saka ginawa kong lahat guys, kahit anong content ko. Wala namang mawala kung mag-try lang po. Sa akin lang, sa lahat ng mga vlogger, tiktoker, sana mapanood niyo po yung mga video ko. Sana masuportahan niyo ako sa bago kong YouTube channel. First time ko talaga to kasi gusto ko talaga mag-vlog. Sana naman po sa lahat ng mga viewers, sana po mapansin yung bago kong YouTube channel. Kahit ano mga content ko, nagluluto ako, challenge. Pasensya na po kayo kung sa aking mga panibagong video. Sana po na maintindihan niyo ako kasi first time pa lang. Pero guys, sana po guys na masaya din kayo. May araw o panahon guys na mapasaya ko kayo. Sa ngayon parang pinag-aralan ko muna paano mag-content para mapasaya ko kayo. Sana guys, wag po kayong mag-alala guys. Ginawa ko to guys kasi pangarap ko to. Kaya hindi lang ito guys, may awang Diyos, may awa pong Panginoon sa akin guys. Aabot lang ang panahon. Dasal lang kayo guys. May awang Diyos sa akin. Hindi naman sa sarili ko lang ang inisip ko, kundi kayong lahat. Lalo na kung may kaya na ako. Sa ngayon guys, ano pa lang guys, Beginner pa lang ako talaga. Pero sana po mapanood nyo. Lalo na sa lahat ng taga Mindanao, Agusan del Norte, Butuan City, and Luzon. Sa ngayon, nandito po ako sa Batangas City. Sana po mapanood niyo itong video ko. Sa lahat ng na-upload ko sa YouTube channel, Mabuting 22, sana naman po guys, mapanood niyo, like, share, and comment lang po guys, and subscribe sana naman po. Promise ko sa inyo guys, pag ano na ako guys, pag meron akong magawang mga content, pinag-aralan ko talaga guys. Kasi guys, ako guys, marami akong pangarap guys. Hindi lang sa buhay ko, pati sa inyo lahat. Alam naman natin na sa ngayon na panahon, maraming nag-vlog kasi mahirap ng buhay ngayon. Sa ngayon guys, iba-iba talagang diskarte ngayon guys. Tulad ko ngayon, naggusto ko mag-vlogger. Po na huwag niyo kalimutan, like, share, and comment, and subscribe. Sana naman po. Sa lahat ng mga ano pa dyan, mga viewers, sana mapansin nyo ano ko. Okay naman sa akin guys, kahit mapanood nyo lang or ano, basta nasa inyo na yan guys na ma-like, share nyo lang o comment. Guys, gawin ko talagang the best, magawa ko ng content na mapasaya ko kayo. Ngayon guys, bago ko pa tong video na to, kahit ano pang content ko. Pero guys, don't worry guys, may araw o panahon guys na mapasaya ko kayo. Sana naman po na mapansin niyo yung channel ko, Mabuting 22, sana naman po. Shout out din sa lahat ng TikToker, vlogger, lalo na si Miss Bilog. Idol ko talaga yan. Sana po mapanood mo po yung YouTube channel ko. Sana po support me. Lalo na sa Batang Tanggol, Martin, idol ko. Sana po naman. And then si Renz, yan ang pinaka-idol ko din. Si kababayan ko, si Bartolo Brothers. Sana po mapanood mo po to. Sana support my channel. First time ko po to. Sana po Masupport niyo yung mga video ko kahit anong content ko. Gawin ko tong lahat para mapasaya ko ang mga tao. Dito lang po ako. God bless. Thank you po sa inyo lahat. Sana po huwag niyong kalimutan, like, comment, and share, and subscribe po. Thank you. Bye-bye.